Hi guys! For tonight's vlog, naisipan namin pumunta nila Marlon, Mama A, Mamu, Sile dito sa Baga, Manila. As you can see, sobrang daming tao sa Baga, Manila. Guys, to be honest with you, nagplano kami last week pumunta dito pero hindi natuloy. And now, hindi ako makapaniwala, <laughs> nandito kami ngayon. After work, pumunta kami dito. So, ang makikita natin sa Baga, Manila, syempre, mga nagbabagang pagkain. Ayan, ako, si Mama A, saka si Mamu namimili ng food. So, sa dami ng food, hindi namin alam kung ano order namin. And then, ito nakita na nga namin yung mga ito. Ito is lutong bahay, I think. Ayan, may makikita ka sisig, chicken, sinigang, and then madami siyang mga barbecue. And then nakakita kami dito ng shawarma. So, hindi kami umorder ng shawarma, guys, kasi hindi kami masyado mahilig. And then we also have tacos. Then, madami rin silang mga meatballs, kikiam, tofu. Tofu ang pinaka the best dito. And then they also have crabs. And then, meron din silang mga seaweeds. Meron din silang mga mixed vegetable. And then there's an area here na meron din toknene. Talagang Pinoy na Pinoy, di ba guys? Hindi mawawala sa pagkain ang toknene. Ayon, nakikita nyo na sa baso, it's crablets. Sobrang sarap ng crablets. Meron din kami nakita na area dito yung may mga barbecue na medyo saucy. Tapos, pumunta din kami sa medyo dulo part nung Baga, Manila. May mga squid. And then, may mga vegetable din kami nakita dito. Meron din akong kinunan dito nag-iihaw ng barbecue na medyo social. Eh, pero hindi kami bumili niyan guys ha. Kasi nakabili na kami. Then, dumating na yung order namin guys. So, ayan. Nakikita nyo naman, kumakain na kaming lahat. Sa sobrang sarap dito sa Baga, Manila guys, parang gusto namin ulit next week pumunta dito. Naisipan din namin ni Marlon na uminom ng tag-isang San Mig Apple Beer. Tag-isa lang yan guys ha, kasi uuwi pa kami. And then syempre hindi mawawala yung mga picture guys. So nagpa-picture kami sa I Love Baga Manila. Nagpicture kami dun sa loob gamit ang cellphone na iPhone ni Sile. Tapos may mga picture din kami gamit ang phone ni Mama A. Ayan, ako si Mama A, si Mamu. Ako si Mama A, si Mamu ulit. And then ako, Mama A, Sile, Marlon. So for now guys, yun lang. Bye-bye!